Hi guys! Musta na kayo dyan lahat mga guys? Mga followers, musta na kayo dyan? Mga kasama kong O F W, musta na kayo dyan lahat guys? Magandang gabi sa Pilipinas. Magandang hapon sa Saudi. Kain kami ng lunch. Pero anong oras na? six na. Kain tayo ng bihon guys. So, pangpahaba ng buhay daw, bihon. Pati alaga namin magkain ng bihon.
Ano yan?
Hi guys.
Ala, tamang-tama. Pito ko, bakupuas mala. Pito ko, bakupuas mala.
Kain ka.
Oh, ako Indomie, Philippines. Si Saida doon sa baba, si Saida.
Hayaan mo sila.
Nagpusot pa ng pizza. Ako, gutom na gutom ako.
Kain kayo.
Ano ito?
Sambusa.
Hey! Ha? Ako awan!
Indomie!
Ako lang mako kay ini kapag yan ang so yan. Ate Jen!
Ang ingay ng mga alaga namin guys. Kain tayo guys ng bihon.
Bakit yung ano, kasama naman din yung isa Gina?
Mm-hmm.
Si Ka Jen.
Mm, hindi mo ka.
Belum.
Oy, kam Ka Jenny, may akabi di bagala, habi ni buhay bidilo.
Ay mga ka-followers.
Karena sa kesian saya kami.
Mga bata, pinunta ng tindahan.
Bosku. Dikit-dikit na cipta le.
Hindi namin alam mapunta dun sa Bagala, Philippines.
Iya pangalabok mi tuto.
Anak-anak beda. Ano?
Ay, kalau barang guli ka memon.
Hmm. Bagus boleh.
Saida! Ta, come here, here. Kain tayo. Kaya mo, amo mo dyan.
Kain tayo mga guys, mga gal.
Si nanay kasama yung amo mo, di ba? Saida, tali ako! Kawawa si Saida. Gutom daw siya.
And gawa.
Ay, gawa, jahes.
Gawa, pisala.
Saida!
May gawa, ha?
Kain
Hindi, kay magbigay daw ako ng gawa. Saan ang gawa?
Bye guys.
Yung gawa sa sala na lahat, jahes.
Thank you for watching.
Dalhin daw doon.
Gawa doon.